Hi guys! Sa video na to, makikita po ninyo kung paano po namin niluto yung menudo na inihanda namin nung nakaraang araw. Ito po, dito po hinahanda na po yung pang-marinate sa karne para mas manuot pa po yung kanyang lasa. Dito po, nilagyan na po siya ng kinchay at pickles. Habang nire-ready yung toyo, konting suka, at yan po, nilagyan na rin po ng kalamansi. Saka po ibubuhos niya sa karne para mamarinate siya bago siya isaklang. Yan, pinaghalo-halo muna para mas lalong manuot yung mga pampalasa sa karne. Dito po, sa isang malaking talyasin na po namin isinaklang lahat dahil marami-rami rin po ang aming niluto. Nagpadingas po muna dito sa kahoy para mas malakas at mabilis siyang maluto. Yan po, okay na po. Ready na po para maggisa. At pinainit pa muna ang mantika. Saka na po isinaklang ang bawang at sibuyas. Saka po lalagyan ng atsuete para pampakulay sa menudo. Pagkatapos po niyan, saka po ihuhulog ang baboy para masangkot siya at maigisang maigi. Ganyan po ang ginagawa dito sa amin pag nagkakaroon ng handaan. At ito naman po ay piniprito ko ang kamote at carrots na ilalagay sa menudo. Hindi po namin siya sinasama ng luto para po makaiwas na din na madurog. Tsaka para mas masarap na piniprito muna siya bago siya ilagay dun sa menudo pagkaluto ng menudo. Ayan po. Hindi ko na po na-videohan yung iba pang pagluto niya. Diyan po eh, luto na siya at inahango na. Salamat.